Yo, hi, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking channel. Kamusta na po kayong lahat? Ayan, so matagal-tagal na tayong hindi nagkikita-kita mga idol dahil ang inyong chadTV idol ay hindi na nakakapag-fishing at tayo ngayon ay empleyado na sa isang company dito sa Manila. So kaya hindi na tayo nakapag-fishing kasi mas pinili natin yung ganitong trabaho kaysa mangisda. Marami kasing dahilan mga idol. <clears throat> Kamusta kayo mga idol? Gusto ko lang kayong kamustahin dito sa aking channel. Dahil nga tayo ay matagal nang hindi nakapag-upload ng fishing. So, nag-iisip na lang ako ng maaari kong content dito sa YouTube channel ko. At sayang din naman mga idol kung hindi ko ma-uploadan. Sayang din naman yung mga pinaghirapan ko dito at sakripisyo na ginawa ko dito sa aking YouTube channel. So nanghihinayang ako kasi hindi na kumikita, walang upload na video. At sayang din yung lumilipas na taon. So malay natin mga idol ay sa isang araw dumating yung punto na ma-advertise ni YouTube yung aking channel. May pakita sa maraming tao kahit anong content na lang. Sa ngayon mga idol, nag-iisip pa rin po ako ng content ko kung anong dapat ko i-content, kung ano ba yung mga papakita ko sa inyo. Siguro real life na lang ang isang empleyadong tatay, ganun na lang mga idol. So, siguro may pagkakataon naman na makakapag-post pa rin ako ng video na may mga isda, pero yun yung mga sa tabi na lang mga idol. So hindi na sa Pacific Ocean. Siguro pag makakauwi tayo ng probinsya, yan, makakapag-post tayo ng mga isda sa aking channel. Nanghihinayang lang kasi ako mga idol kasi tagal na natin ganitong channel ko. Simula nung hindi na ako sumama sa Pacific, simula nung hindi na ako mangisda, wala na akong ma-upload dito. So balik short short na lang yung ina-upload ko, mga old videos ko na mga ginagawa kong short video na lang para lang meron akong mailagay sa aking channel. At na-realize ko mga idol na siguro hindi pa naman huli ang lahat para tumigil tayo sa pagbablog. May darating at darating na content para sa atin. So para sa mga katulad kong gusto nang sumuko, laban lang. Laban lang tayo, subukan uli natin. Kung nabigo tayo noon, Subok ulit tayo ngayon mga idol. Ayan, at maraming maraming salamat sa inyo at magandang umaga. So ito lang muna po mga idol. At tayo ay may trabaho pa. Update lang ako sa inyo at maraming maraming salamat. Kung noon yung mga upload kong video eh umaabot ng thousands yung views. Ngayon halos hirap na yung 50, yung 100 views, hirap na. Pero kahit ganun mga idol, tiyaga pa rin tayo at para makilala ulit tayo ni YT at para maipakita tayo sa ibang mga viewers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. At tayo hanggang dito na lang muna. At God bless po sa inyong lahat at ingat po tayo sa pang-araw-araw natin ginagawa. Maraming salamat. Bye bye.